So yun po mga kabisnes, mapagpalang araw sa ating lahat mga kabisnes naming minamahal. Alright, kumusta po kayo mga kabisnes naming minamahal? Ngayong umaga ay dito lang kami sa kabisnes house, no? Wala pang schedule, no? Hintay, hintay, hintay lang tayo mga kabisnes. Baka siguro mamaya maya ay makakalakad din kami. So ngayon mga kabisnes, dumating ngayon yung ano, no, yung bagong plaka ng titanium mga kabisnes. Titanium, no? Yung Ford natin mga kabisnes. So ayun, ang gagawin ko nito mga kabisnes ay pagmalasakit natin si Papa Dins, no? Ang yung plaka niya ay ating ikabit mga kabisnes naming minamahal. Alright.
Maaga ka naman!
Oy! Oh, grabe!
Hindi ka nagtatawag ah!
Bongalo! Oh, dali ka rito! Saan ka nagpupunta? Wala kang damit.
Eh!
Wala kang...
Tatawagin ko lang yung bebe ko!
Ah, grabe!
Yung bebe ko, tatawagin ko lang yung bebe ko!
<laughs> Tawag yung bibi mo.
Bebe ko, tatawagin ko lang yung bebe ko.
<laughs> Guys!
Narito na, magbayad lang, tol.
Ah, magbayad ka na, tol. Bayaran mo muna, tol. Kinuha ko na eh. <laughs>
Oh yeah.
Oh yeah. Tayo po mga kabisnes, ito po, dinala na ng rider. Sir, shout out. <laughs> Ayun, oh.
Ano ang paano mo, pre?
Saro po na ita.
Anong sabi ko nito?
Anong pangalan niyo, boss?
Leo.
Leo.
Oh, na, kaya nga tol, ano eh,
Oh. Eh, ikaw na ba Sagittarius?
Leo ako man si... Hindi, cancer man ako tol. June man ako, June.
Ah, June ka?
Cancer.
Ah, cancer ako. <laughs>
Teka lang! Hinahanap daw si Tyson daw.
Ay, nahanap?
Oo.
Sino?
Ikaw.
Tasyo.
Oh.
Pugaw.
Sino ano? Tyson.
Ah, Mike Tyson. Wala joke lang Tyson.
May nangyari daw sa inyo eh.
Oh.
May nangyari daw sa inyo.
Wow, binutot mo na naman sa akin.
<laughs> So yan po mga kabisnes, oh.
Boy, thank you. Alright, thank you ah.
Guys, baka pwede mo ako tulungan magkabit nito. Oh, kabisnes, oh, dumating na yung plaka mga kabisnes na mahal.
Ay, teka lang, teka lang.
Ano?
Okay.
Excuse me muna.
Oh, okay.
Excuse me, bibili lang ako eh.
Ah, sige, tol.
Bibili lang ako.
Bibili ka lang.
Oh.
Ay, sama mo naman kami. Ano bang bilhin mo? Damay mo naman kami dyan.
Bawal, oh, bawal.
Ah, alam na this.
Ah, alam na din.
So yun mga kabisnes, ikakabit natin yung plaka, no? Ipagmalasakit natin si Papa din sa dito para pag uwi niya mamaya, masurprise si mga kabisnes.
Yes po.
Oh, may plaka na.
Antimalo.
Tapos takpan natin, takpan natin, takpan natin.
Wag mo lang i-chat.
Pagkatapos ikabit, takpan natin. Para di niya makita.
Oh, yung basing lang pala yung original eh. Yung siya. Ay, yung nasa likod tol, yun ang ilagay natin sa harap.
Oh. Oh. <laughs>
Para di niya makita yung vlog ah.
Ang hirap naman natin nun kasi ikabit na natin to eh. Fix na to eh. Di, lagyan na natin kunwari, basahan ba?
Pipix na.
Lagyan basahan. <laughs> Hindi pakita.
Oh yeah.
<laughs> Sabi ko, tol, guys, pakihawak guys, kaya kukuhanin ko yung ano doon, yung ba, tools, gadgets.
<laughs> Surprise! Alright, tol. Ang gadget.
Kukunin ko lang mga kabisnes, nandito sa kusina eh.
Alright, tol.
So, magpapatulong ako kay Bogi magkabit ng ano, ng plaka mga kabisnes. Yan o. Dumating na ang plaka niya. So wala nang problema yan pag kahit saan pupunta yan mga kabisnes. Ay, saan ba dito na ano natin? Uy. Wala dito yung tools natin ay. Wala yung tools. Mga kabisnes, oh. Ari, oh. Ayan. Yung mga kabisnes, kakabit natin dito. Ayan. Dito natin kakabit. So wala na nga pala yung ano niya dito. Oh. Yung temporary niya. Na ano sa hangin siguro. Buti na lang at nandito na yung ano, yung original na plaka mga kabisnes. Hindi na yan conduction sticker. Ano po mga kabisnes, oh. Ayan.
Tol.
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 Ha?
Aray man.
Meron ka dyan?
Ah, tol.
Sige.
Gadget.
Ayos ko lang yung ano, camera. Yung mga kabisnes.
Oh yeah.
Kabit natin. Ayan oh.
Ano, tol? Tele.
Para, ayun. Maganda yan. Perfect.
Yeah, pagkaganda.
Anong meron na pala talaga siyang ano. Sana magtugma, no?
May tol.
Yung ano niya, distance ng ano. Sana magtugma mga kabisnes yung distansya ng ano.
Antimano.
Ito minsan may ganun eh. Parang lihis ba? Sana magtugma mula rito, dito, kapareho sana.
Ang layo man, tol. Wait lang, tol, ah.
Meron ka ba ng stand na ano?
Ituwid natin, tol. Ah, ano, bend.
Nabibid ba yan?
No, tol.
Ano pala eh.
Yeah.
Yan.
Abante na konti, tol. Opya. Oh, yeah.
Ayos.
Alright, tol.
Right. Ito nga. Kabit natin.
Iya, no.
Yan mga kabisnes. So, kabit natin. Yan.
Uy.
Uy. Sana tumugma lang.
New ka business.
Uy, sakto boss.
Parang sinukat, tol, ah.
Para sinukat ah. Pambira. Yung talaga sukat pala talaga na ito.
Ay, pasok mo, tol.
Ha?
Pasok mo dun sa ano. Hello.
Ay, sukat, ay, sukat. Ang kalasing sukat.
Yeah. Oh, yeah.
Uy, grabe. Sakto-sakto talaga mga kabisnes.
Antimano.
Antimano dali.
Batang bata.
Bata-bata.
Ayan po mga kabisnes oh. Tapos, takpan natin ng ano dito, plastic. Eee, kunwari, di makita ni Papa D.
Oh, yeah.
Ayan oh.
Surprise.
Surprise, Papa Dins.
Yun nga po, nag-mission na sila, tol.
Oh, nag-mission na. Mga kabisnes, si Papa Dins, nandun na sila sa mission, ano. Kami ay mamaya-maya pa, mga kabisnes.
Saan tayo? Saan tayo?
Nag-sit up pa ng ano, nag-sit up pa kung saan.
Saan tayo?
Oo, yan pa nila. Hintay lang kami dito mga kabisnes. So habang naghintay kami, so ikakabit na natin to para bilang pagmamalasakit na rin kay Papa Dins. Para mamaya magulat siya nito. Uy, andito na yung plaka niya.
Na, ito na siya.
Yan oh.
Bagay na bagay yung plaka, ano.
Bagay na bagay, no?
Si Kuya.
Ang ganda, mga kabisnes.
Kuya, pagka nandun ka lang, kaya si mga pinuntahan mo. Wow, kumbinsing.
Convincing, oh. Kapugi. Mga kabisnes, sobrang pugi.
Ah, yes po.
So dito tayo sa kabila mga kabisnes.
Ah, back naman.
Back turn, back turn. Yan. Ayan oh. Dito tayo sa kabila mga kabisnes oh.
Tene!
Teng, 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 teng.
Agoy.
Ayan mga kabisnes.
Sige, tol.
Ito.
I will hold it for you.
Oh yeah.
<laughs> Oh yeah.
Oh yeah.
Pambira, may suso man, tol.
Ha?
May suso.
May suso.
Ari. <laughs> Ari. <laughs> Agoy, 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 agoy.
May suso ba?
Diyos mio, Marimar. <laughs> Kalma.
Kalma lang. Kalma lang, dong.
<laughs> Oh.
Ayan mga kabisnes, wala nang problema to sa
Iyon oh. Oh, no, wala.
kahit saan magpunta.
Chuchu. Ay, mga
Wala nang kasi origin ano talaga, ito na plaka na talaga.
<laughs> Yes po. Legit.
Legit, legit.
Uy.
Yun oh.
Pambira talaga ni Susu na ito, Brad.
Laki suso.
Laki man, jumbo. Pwede mo bung.
Ay.
Sahan, sahan.
Ito.
Pinito niya. Ah.
Oh, madali.
Tut, tut. Ayun na, ayun na.
Yeah. Ah, tumunog na.
Sahan, sahan.
Tut, tut. Okay na.
Tip 5.
No.
Bakit?
Yun oh, mga kabisnes.
Pwede ka ba?
Talaga naman.
Yeah.
Mga kabisnes ah.
Ay, ay.
Ay, malayo. Malayo, boss.
Malayo yung butas, tol.
Oo.
Ah, magbubutas tayo niyan, tol.
Magbubutas tayo nito. Malayo. Malayo, Brad. Kailangan mag-match ito.
Kailangan sakto lang, no?
Oo.
Ayan po mga business, oh.
Hindi siya pantay mga kabisnes, oh. Iba ang sukat dito sa likod. Ayan, oh.
Parang,
Iba, malayo ito. Hmm.
sabi niya yung ano, sakto lang, no?
Ano ba ito?
Sakto.
Dapat nga sana ganito eh, oh.
Oh, para hindi kita yung babaw na bakas.
Oo, ganito.
Sabi niya may bakas eh.
Saan kaya si Kuya? Itanong kaya natin kay Kuya to muna, no?
Alright, tol.
Kasi hindi man siya
Hindi siya tugma ang butas.
di tugma ang butas, tapos mababa din. Kasi katulad niyan mga kabisnes, ipakita natin, Chris. Katulad niyan, kung di, kasi ang butas mga kabisnes dito, tapos ito naman siya.
Ayan po.
So kung ilagay natin siya dyan mga kabisnes, bukod sa hindi na nga magtugma, are ang ano oh, kasi ang sistema ng pagkakalagay ay dito, ganito, parang ganun dapat.
Malayo man. Yes po.
Ganun dapat.
Antemano.
Antimano.
Bale,
Magbubutas tayo,
dito natin ibabase, tol.
ha?
Sa butas na ito.
Sa
Nung sa butas na ito man.
oh, yan, diyan tayo kukuha ng ano, distansya niyan. Yan yung pinaka-guide natin. Pero magbutas tayo dito lang sa ibabaw, hindi pwede dito kasi kung iganyan natin, kung takpan natin yan, bawa kahit ganyan, ganyan. Eh, check na check dito banda yan, oh.
Antimano.
Dito yan, oh. Dito siya tatama, oh. So, ganun pa din. Ganun pa din, pero medyo lilihis tayo ng bahagya dito. Ganyan. Dito lang, ganun.
Apo. Apo.
Ganun.
Apo.
Eh, tanong muna natin to kay Kuya. Nandiyan ba si Kuya?
Asa, Kaya tol, na, taas?
Nasa taas yata eh. Oo.
Sa taas.
Na may ginagawa eh.
May ginagawa. So yun po mga kabisnes, babalikan po namin kayo dahil itanong muna natin ito.
Yes po.
Kasi ano eh, hindi tugma mga kabisnes. Yung distance, hindi layo talaga oh.
Opo, ayan po.
Tapos babang-baba siya nito.
Opo.
Sige, mamaya eh, ano natin, itanong natin to kay Kuya mga kabisnes. So babalikan po namin kayo, right?
Yes po.
Alright.
Alright.
Alright, alright.
Bong, ang likot mo talaga, Bong. <laughs>
Ayan po mga kabisnes, hindi natin ito maitutuloy pag ano, pagkabit yung sa likod mga kabisnes kasi ano, hindi talaga siya uobra. Hindi kakasya. Kailangan pa natin ito na mabilhan siguro ito ng bracket. Kasi alam ko mayroon namang bracket ito, yung mga sasakyan. Mabibilhan natin ito ng bracket. Kasi wala talaga yung layo ng diferensya mga kabisnes eh. So need natin ng bracket to bago ito maisasalpak. Yung sa likod lang naman. Kasi yung sa harap okay. Walang problema dun sa harap eh, mga kabisnes. So hindi pa natin maikakabit ito yung sa likod. So yun na, in-inform ko pa si Papa Dins para kung ano yung kuwan niya, decision niya dito, no, mga kabisnes. So hanggang dito lang muna mga kabisnes. Right. So yun po mga kabisnes, hihiram tayo ng gis na ano no, liabi, liabi yung ano tawag nito, yung yun bang tools ba, tools mga kabisnes. Hiram tayo ng tools ni Kois. I-try lang natin noon doon sa likod mga kabisnes kung ubra siya. Tapos yung nasa harap ay kung ubra naman kahit walang bracket yun, di go na natin, no?
Yes po.
Yan, sige Kois, kahit ikaw natitira Kois.
Bakit, tol?
Yan mga kabisnes, oh.
Ah, mukhang 8 karayong mandis, tol.
Oh, ay 8 man yata yan tol.
Agoy.
8 nga.
Ah, meron tayo niya, tol.
Meron, meron. <laughs>
Tignan, tol.
Bignay, hindi po dyan, papunta Meycauayan po yan eh. Doon po, sa kabila.
Pagbagay na yun, dito, dito po
Opo, doon sa kabila po.
Sana uobra ano mga kabisnes para hindi na natin kailangan na hindi natin kailangan ni ano tawag nito yung bibili pa ng bracket kasi ito na yung pinaka bracket sa likod mga kabisnes.
Are man, tol, utso.
8. Ayun no.
Little weapon man.
<laughs> Ang lupit ng gamit mo, brad. Talagang grabe, saktong-sakto.
Ah, tol.
Sana parehas doon sa likod yan.
Kaya nga, tol eh. Para safe talaga yung katawan ni Ford.
Oo. Parang mayroon man siyang gatla.
Mm.
Tingin mo.
Oo, tol. Yun lang.
Di pa naman siya maano, di pa naman siya parang may sarili yata siyang ano talaga eh, no?
Oo, tol.
Parang sa tingin ko mga kabisnes, hindi rin siya uobra. Kasi kung titingnan natin dito, hindi rin siya makapa.
Mm. Talaga mala.
Kasi meron siyang, may sarili siyang frame dito sa ilalim din.
Oo, tol.
Galing, no? Ultimo pala, putik, di makapunta doon sa, ano,
Kumbinsin talaga. Mm. Sa radiator.
sa radiator kasi gawa ng saradong sarado.
Safe. Yes po. Antindi talaga ng Ford, tol.
Tindi ng Ford, ano, pulido na pagkakagawa.
Baka naman. Yes po.
Hindi rin natin ma-open o di man natin makuha.
Mm.
Oh? Para siya naka, ano, naka-fix.
Naka
Oh, di man naka-fix. Yung parang
baka may
may ano to siya, yung oh, clip, naka-clip ba?
clip.
Eh, mahirap nating pilitin.
Oo, tol.
Huwag nating pilitin, tol.
Opo, kalma lang.
Huwag na lang. So, bili na lang talaga tayo ng bracket. Ibig sabihin lang, isa lang ang ibig sabihin nun, dito talaga yan.
Saan po mga testing lang po mga ka-business.
<laughs> Hindi siya matanggal eh. Testing lang naman po yun mga ka-business.
Opo, kalma, kalma.
Kalma lang. Yung baga, gitry lang namin, no? Kung obra naman siya, di yun na lang sana para hindi nabibili.
Yes po.
Pero, hindi talaga, hindi pwede, hindi pwede. Opo. So, kailangan natin siyang ibalik.
Back turn.
Turn, back turn.
Alright. Talaga, balik talaga natin yung ano.
Yan talaga mga Pinoy, ano eh. Mabusisi ba?
Mabusisi eh. Ibalik na lang namin yung mga kabisnes para ano. Ang problema yung sa likod na lang.
New ka-business.
New ka-business. Yun po mga kabisnes. New ka-business. Yan.
Alright. Saktong-sakto man, tol.
Sakto-sakto mga kabisnes kasi new ka-business na po tayo ngayon eh.
Yes po. 2.0. Ah, 2.0 tuloy si Kuya Dabong pala yun. Ah, 2.0 rin naman, di ba, tol?
Oo.
Agoy.
So yan po mga kabisnes. At least na i-try natin, no.
Yes po. Uy, sayo sa ayaw man yan, ha.
Yeah.
Halabira.
Halabira KBO!
Halabira.
Halabira KBO! Alright.
Ay.
Halabira KBO!
Yun.
You know?
Ang ruleta ng kapalaran.
Ang <laughs> ruleta ng swerte. Pag medyo madaling yung salitang minamadali. Ruleta ng swerte.
Alright.
<laughs> Para chikwa lang. <laughs>
Koreano.
Koreano.
<laughs> Sabay dapat pala, tol, malagyan din ng ano to.
Ayan oh.
Washer.
So yun po mga kabisnes, talagang hindi obra. Diyan, para diyan talaga yan. Para diyan talaga yung frame na yan. So need talaga natin mga kabisnes ng panibagong frame para dun sa likod. So alright mga kabisnes, hanggang dito na lang. Very short film.
Antabayanan.
Antabayanan ang part ng mga kabisnes.
Antabayanan ang part 2.
<laughs> Alright. Alright. So yun po mga kabisnes na minamahal, naka-uwi na kami, no, galing sa KB House mga kabisnes. At yung ginawa naming ano kanina, yung pagkabit ng plaka kami ni Bogie ay hindi talaga umubra mga kabisnes yung sa likod. Kailangan talaga natin ng ano, ng tawag nito, yung bracket mga kabisnes. So kailangan pa natin i-order sa, kung meron sa mga Lazada siguro po pwede yun, bibili natin. Pero i-try po namin mga kabisnes doon sa mga pamba, yung mga nasa car accessories, ano mga kabisnes. So itatry pa namin yun. So antabayanan nyo na lang po yun mga kabisnes sa sunod namin mga vlog mga kabisnes namin minamahal. So hanggang dito na lang ang vlog ko mga kabisnes. Salamat po sa inyo pong suporta. Birabalat lang po tayo mga kabisnes namin minamahal. Alright.
Sa bawat araw na lumipas, kabisnes ay nagagalak. Maraming taong natutulungan, pagpalain ng may kapal. Sa bawat araw nagdaan. Ka-business, Mrs. Ka-business, Papa Dins TV, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan. Noong kami niyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.
Papa Dins TV naman, scholarship ay nasimula sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay. Ka-business, Mrs. Ka-business, Papa Dins TV, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang
Sigla noong kami inyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Sponsors at subscribers naming minamahal, walang sawa kami sa inyo'y magpasalamat. Mula pa noon at hanggang ngayon, walang sawa kayo ay tumulong. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.